As you can see, nagkaroon ng internal bleeding sa left side ng brain niya. That is what caused his seizure. But we were able to drain all the hemorrhage. But unfortunately, he fell into a coma after the operation.
Comatose ang asawa ko.
Yes, ma'am. At hindi pa rin po natin masasabi kung kailan siya magigising. But for now, we'll closely monitor all his vitals. So if you'll excuse me, ma'am.
Cindy. Cindy. Ano nangyari kay Phillip? He's in a coma. He's in a coma. He's in a coma.
Patawarin mo ko sa lahat ng mga nagawa ko sa iyo mali. Give us another chance. Will you please marry me again?
Yes, Phillip. Yes.
Janice, nagpapasalamat ako sa Diyos, sa iyo, para sa pangalawang pagkakataon binigay niya sa akin para mahalin ka. I promise to love you and cherish you more. Hindi na kita sasaktan muli.
Hayop yung Janice na yan ang may kasalanan nito. Yung Alex na yan, ipapakulong ko sila. Hayop! Sila may kagagawa nito kay Phillip. Hayop yung dalawang yun. Phillip! Ano nangyari kay Phillip?